Tara mga kaibigan, turuan ko kayo paano dumami ang bunga ng tanim na upo. Hello everyone! Welcome to Miss Jamie Ballena Channel. Ibabahagi ko po sa inyo paano ko napadami ang bunga ng aking tanim na upo sa aming bakuran. May mga maliliit na siyang bunga, pero napapansin ko yung iba hindi nabubuo, hindi lumalaki at ito'y natutuyot na lamang at nalalaglag sa lupa. May nagturo po sa akin na pwede ko daw po itong i-cross-pollinate para siguradong lalaki ang bunga ng aking tanim na upo. Ang tanim ko na upo ay isang puno lamang ito. Pero napakalago dahil hugas bigas ang pinapandilig ko. Halina't umpisaan na natin mag-cross-pollinate.
Pansin ko, walang masyadong na mubuong, nagmumuong bunga. Ito oh. Ito ang babae kasi may bunga na. Kailangan natin i-cross-pollinate mula sa sa lalaki na bulaklak. I-cross-pollinate natin. Ganito lang po. Tanggalin natin yung ibang mga petals. Yan. Yan. Itong bahagi na yan ang i-cross-pollinate natin sa babae na may bunga. Babae na bulaklak na may bunga. Lalagay lang natin dito. Sandali. Lalagay lang dito. Bubukain natin siya. Lalagay lang sa pinaka ganyan. Tapos, igaganyan natin para sila'y mag-cross-pollinate. Ganyan lang guys ang mag-cross-pollinate. Kailangan natin yan para itong bunga niya ay mabubuo. Kasi kung hindi naka-cross-pollinate yan, malalantay ang bunga niya at hindi tutuloy na lumaki. Ganyan lang po. Titik-, titignan pa natin yung iba kung may, may bulaklak na isa pa na pwede natin i-cross-pollinate. Ito guys, itong bulaklak na to, lalaki yan. I-cross-pollinate natin sa babae. So, tanggalin natin itong petal.
Yung pinakaloob na bahagi, yan ang i-cross-pollinate. Ay, yan. Ito pa, pwede pa to. Ito, mas maganda. Ito na lang. Mas maraming nasa loob. Bali, ito guys, ang i-cross-pollinate natin. Yan. Itong bahagi na to, ang i-cross-pollinate natin sa babae na may bunga. Ito. Bubuksan lang natin, tapos ilalagay sa pinakaloob. Hayaan lang natin dyan. Para sila ay mag-cross-pollinate. Lalagay lang natin dyan. Yan. Titingin pa tayo ng isa pang bulaklak kung meron pa. Well, ito po. Itong bulaklak na to, pwede din natin i-cross-pollinate sa iba. Ewan ko kung my, this is my first time na mag-cross-pollinate. Sana mabuhay. Ayan. Titingin tayo. Ito. May bagong usbong siya. Oh. Ito guys, pag hindi natin cross-pollinate yan, malalaglag yan. Hindi yan mabubuo. Kumbaga sa fetus eh, ma-abort yan. So lalagay lang natin dyan sa loob niya. Tapos ganyanin. Yan. Sana mabuhay. Sana may mabuhay na bunga. Kamustahin naman natin si Upo. Eto na sila after one week. Sumisilip na ang bunga nila. Thank you sa cross-pollination. Yan. Kamustahin natin si Upo. Oh, eto na siya after one week. Oh. After one week.
Dito naman sa kabilang side, tignan natin yung, kamustahin natin yung una kong cross-pollinate. Ayan na, sumisilip na. After two weeks, ito na siya, malaki na siya. Uy. Kaso may ano, insekto. Ka, pero wag natin siyang sprayan para organic. Ito pang isa, after two weeks. Ayan na siya. Uy, malaki na, pwede nang ulamin. Ito pa yung isa, after two weeks. Bali, dalawa na yung malaki ko. Wow, ang laki na. Oh, harvest na natin ito. Harvest na natin. Guys, mag-harvest tayo ng bunga ng aking tanim na upo after twenty days. Ayan. Ito na siya. Taren. Mm, ang saya, ang saya, ang saya. Thank Nagadumanan. Lima tinabilang ko eh. Hmm, dua. Ano di? Talo. Talo. Pat. Ay, sus. Dapat may kalima. Adag tini ah. Wow, dua. Inam. Di pa ini. Sumisilip. <laughs> After five days siguro na ito eh. Pwede na i-harvest. Oh. Ang sarap naman magtanim. Naggaduti maapit. Okay, harvesting time, harvest time. Oh. Dito imot nga variety kakwa. Amo nga natangkod. Dalawa. Meron pang isa. Binyon te data, dakkel. Hmm. Ayun pa. At ayun pa. Pang next week. And Teren.
Organic pa ito. Mm, ito pa. Nagsirip-sirip da. Mm. Oh, dapat dyan ang nadangaw mo. Ito. Bale, ito po yung na-harvest ko ngayong araw na ito. Tatlo. At meron pang apat na natitira. Oh, masarap. Masarap mag, magtanim. Kung may literal, kung may tinanim, may syempre aanihin. Thank you very much.